Araw ng Miyerkules. Narito ang biyaya at pagpapala ng mabuting balita, ang Daily Food of Life, ang Ebanghelyo. Samahan natin si Brother Chris sa kanyang paglalakbay patungo sa hangaring makasunod sa kalooban ng Diyos. Halika, pakinggan natin.
Sa Ebanghelyo ngayon, araw ng Miyerkules, ayon kay San Lucas, chapter four, verse thirty-eight to forty-four, nakikita natin ang kapangyarihan ni Jesus sa pagpapagaling at ang kanyang dedikasyon sa pagpapahayag ng mabuting balita ng kaharian ng Diyos. Ang mga pangyayari sa talatang ito ay nagbibigay ng mahahalagang aral para sa ating pananampalataya. Una, ang pagpapagaling ni Jesus. Ang unang punto na makikita natin ay ang kapangyarihan ni Jesus sa pagpapagaling. Nang dumating si Jesus sa bahay ni Simon, nakita niya ang biyenan ni Simon na nagkakasakit ng matinding lagnat. Nang makita niya ang paghihirap ng babae, agad siyang kumilos at pinagalitan ang lagnat. Sa isang iglap, nawala ang lagnat at gumaling ang biyenan ni Simon. Ang pagpapagaling na ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ni Jesus sa lahat ng bagay. Hindi lamang siya ang Mesyas na inaasahan ng mga tao, kundi siya rin ang may kapangyarihan na magpagaling ng mga may sakit. Ang kanyang pagpapagaling ay hindi lamang pisikal, kundi espiritual din. Pangalawa, ang paglilingkod ni Jesus. Matapos pagalingin ang biyenan ni Simon, nagpatuloy si Jesus sa paglilingkod sa mga tao. Nang lumubog ang araw, dinala sa kanya ang mga taong may iba't ibang karamdaman. Isa-isa niyang nilapitan ang mga ito at pinagaling sila. Ang paglilingkod ni Jesus ay nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa mga tao. Hindi lamang siya nagpagaling ng mga may sakit, kundi naglaan din siya ng oras at atensyon sa bawat isa sa kanila. Ang kanyang paglilingkod ay nagpapakita ng kanyang pagnanais na tulungan ang mga nangangailangan. Pangatlo, ang pagpapahayag ng mabuting balita. Kahit na marami ang nagnanais na manatili si Jesus sa kanilang piling, nagpasya siyang umalis at magpatuloy sa pagpapahayag ng mabuting balita ng kaharian ng Diyos sa ibang mga bayan. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ay ang pangunahing layunin ni Jesus sa mundo. Ang kanyang misyon ay hindi lamang magpagaling ng mga may sakit, kundi magdala rin ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ang mabuting balita ay nagbibigay ng pag-asa sa mga taong nawalan na ng pag-asa.
Pang-apat, mga aral. Ang mga pangyayari sa Ebanghelyo ni San Lucas ay nagbibigay sa atin ng mahahalagang aral. Una, ang kapangyarihan ni Jesus ay tunay. The power of Jesus is real. Si Jesus ay may kapangyarihan na magpagaling ng mga may sakit at magligtas ng mga tao. Pangalawa, ang paglilingkod ay mahalaga. Service is important. Tulad ni Jesus, dapat tayong maglingkod sa mga nangangailangan. Pangatlo, ang pagpapahayag ng mabuting balita ay isang tungkulin. Proclaiming the good news is a duty. Dapat nating ibahagi ang mabuting balita ng kaharian ng Diyos sa lahat ng tao. Pang-apat, ang pag-ibig ni Jesus ay walang hangganan. The love of Jesus knows no bounds. Ang kanyang pag-ibig ay umaabot sa lahat ng tao, anuman ang kanilang kalagayan. At sa konklusyon, ang Ebanghelyo ni San Lucas ay isang mahalagang paalala ng kapangyarihan, pag-ibig at misyon ni Jesus. Ang kanyang halimbawa ay dapat nating tularan sa ating sariling buhay. Dapat tayong maglingkod sa mga nangangailangan, magpahayag ng mabuting balita, at mahalin ang lahat ng tao tulad ng pagmamahal ni Jesus.
Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.